Kung ipasok mo na siya doon, oh.
Kawawa naman, mukhang mabait siya eh.
Mabait naman siya. Doon. Basang-basa pa siya sa ulan.
Naku, ang hirap! Isilong nyo, ate! Ha? Isilong! Ha? Kanino to? Sa barangay! Ano? Kesa, kanino? Isilong nyo!
Talagang pinagsimbahan kaya ano.
Kawawa naman! Ah.
Baka dyan sa ano, sa loob mo. Sa lamig. Tulong mo dito sa ano, oh.
Tingnan nyo! Tingnan nyo sitwasyon ng aso. Nanginginig na siya. Ilagay nyo doon.
Eh, pinano na ito eh, kapitan niya yun ano.
Opo, isilong nyo nga po.
Kaya nga, isilong siya, oh.
Ilagay nyo po sa silong. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo.
Kasi nanginginig na siya sa lamig, oh.
Ah.
Eh, ayaw nga paano doon dahil nililinis niyan eh.
Oo nga po, doon ilagay.
Pagsamantala mo na doon, oh, ilagay.
Kaya ano mo yan eh, hindi magagalit may-ari niya dyan.
Oh.
Di ba sa barangay rin tong ano, yung kay Miss Ngayon to eh.
Kaya nga,
Asan po? Asan po si Kap? Kapitan ba yon?
nandun,
O, pagpasabi mo doon sa ospital.
hindi ko mo pwedeng ano yan, hindi ko pwedeng ilipat yan doon, nandun na ano yan.
Halika na, kausapin natin. Hindi po.
Barangay ito eh.
Kuha mo lang tatay.